O araw sumikat, o bukang liwayway, basagin ang kadiliman. Buksan ang bagong araw at maghanda sa bagong umaga ng may malakas na tinig. Sa mahiwagang bansa sa dulo ng lupa, sa silangan, kung saan nagsisimula ang umaga ng may liwanag ng pag-asa, ang Church of God, ang banal na lungsod, ay nililiwanagan ang buong mundo. Nasa gitna ng Bundang, Korea, ang head office ng Church of God. Mataas itong nakatayo gaya ng ilaw na nagliliwanag sa mundo. Ngayon din, walang pahingang tumitibok ang pulso ng Ebanghelyo sa puso ng Church of God. Nasa bawat bahagi ng Korea ang Church of God. Naaakit ang mga tao sa anyo ng magaganda at maayos na 400 templo sa Korea. Nagpapakita ng mabubuting halimbawa ang mga miyembro ng Church of God sa lipunan, sa paggawa ng mabuti at sa pakikibahagi sa kaligayahan at pagdurusa ng kapwa.
Pangkaraniwang wika ng lahat ng bansa ang magagandang awit at himig. Sumusulat ng magagandang bagong awit ang Music Department ng Church of God. Naghahatid ng mga awit sa mundo ang Messiah Orchestra sa mga buong puso nilang pagtatanghal. Ang kaaya-ayang sandali na nagiging isa ang mga miyembro sa bagong awit ay kinukunan ng video at ikinakalat sa mga Church of God sa mundo. Ang Video Department ng Church of God ay may sistema na may mga kagamitan para sa live broadcasting at pagkuha ng video. Namamahala sila sa lahat ng aspeto ng proseso ng paggawa ng video, kaya may kakayahan itong mag-record, mag-edit at mag-produce ng iba't ibang klaseng video sa sarili nito. Isinasalin at inililimbag ng Publication Department ang mga lathalain sa mga wika mula sa buong mundo para maiparating nila ang pag-ibig ng Diyos Elohim sa bawat sulok ng mundo. Estilong Europeo ang mga gusaling itinayo para sa mga kapatid na lumilipad mula sa malayo. Ito ang mga pahingang gaya ng mainit na bisig ni Ina para sa mga miyembrong bumibisita sa Korea para mag-aral ng Biblia mula sa mga bansa sa buong mundo. Sinasanay ang lahat ng pastoral staff sa Theological Seminary na kawangis ng dakilang larawan ni Ama. Laging sinusuri ng mga pastoral staff ng Church of God ang sarili at nag-aaral ng Biblia, hindi nakokontento sa kasalukuyang estado. Matapos magsanay ng 4 na taon, nangingibang bansa sila para mangaral ng Ebanghelyo taon-taon. Ito ay isang pandaigdigang organisasyong nagpapadala ng mga kinatawang pandiplomatiko. Sa Chonisan Training Institute, nakawangis sa kamanghamanghang espiritu ni Ama, lubusang naninirahan doon ang hininga ng Ebanghelyo. Ang Dongbaek Training Institute na matatagpuan malapit sa head office ay nagiging bagong sentro ng Ebanghelyo na mamahala sa pagtuturo sa mga miyembrong taga-ibang bansa at sa mga nasa kabisera. Ang Elohim Training Institute ay nasa maganda at mabundok na rehiyon ng Yeongdong at mukha itong agilang ibinubuka ang mga pakpak sa mga anak. Ang institute na ito ay kasangkot sa pagtuturo ng Biblia at pagpapakilala sa Korea sa mga miyembrong taga-ibang bansa, gumagawang kasama ng Okcheon Goencom Training Institute. Ang Okcheon Goencom Training Institute ay nasa Okcheon, na kilala bilang bayang pinagmulan ng mga sining. Sikat na ito sa Korea bilang isang institute na may nakakamanghang pasilidad at mga kagamitan na nakakapagdaos ng malalaking kaganapan para sa higit na 15,000 katao. Nagiging isang landmark ito sa Korea at sa mundo sa pamamagitan ng pagbisita ng mga miyembrong taga-ibang bansa at pinalalawak nito ang reputasyon nito sa mundo kasama ang Church of God.